Makikita po natin, mapapansin po natin yung pamagat natin, yung sa Bible ay ang halimbawa ng mga taga-Tesalonika. Kung paano sila naging halimbawa at gaano sila katibay ang kanilang pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Kahit sila ay dumaranas ng mahirap, matinding kahirapan, pag-uusig. Ang sabi po ng talatang 5, kung paano ang aming ebanghelyo ay hindi dumating sa inyo sa salita lamang, kundi sa kapangyarihan din naman at sa Espiritu Santo at sa lubos na katiwasayan na gaya ng inyong nalalaman kung anong pagkatao namin ang aming ipinakita sa inyo dahil sa inyo. Yun po ang pasalamat ni Pablo sa kanila, sa mga taga-Tesalonika, na sila ay sumunod sa Ebanghelyo. Sa Ebanghelyo. Kung paano tinanggap nila ang Ebanghelyo na may kahirapan, may kalungkutan sa buhay, ay sila ay tinanggap pa rin nila ang halimbawa, ang katuruan, ang itinuro ni Pablo sa kanila, na sa pamamagitan ng banal na Espiritu, Espiritu Santo, ay lalong tumitibay sila sa pananampalataya. Kaya mahalaga yung pinaniniwalaan natin ng Ebanghelyo. Kasi ang Ebanghelyo, yun na po yung pundasyon ng ating pananampalataya. Yun na po ang ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Yun ang Ebanghelyo, yung mabuting balita. Ibig sabihin ng Ebanghelyo ay mabuting balita. Nakabultaw. Kapag sinabing Ebanghelyo, good news. At kapag good news, ano ang mabuting balita? Mga kapatid, ano po ang mabuting balita? Ano po ang magandang balita ni Kristo sa atin na dapat nating paniniwalaan? Una-una ay tayo ay pinatawad sa ating... Magandang balita po yon. Pinatawad tayo sa kabila ng ating pagkukulang sa Diyos. Pinatawad pa rin tayo ng Diyos ng minsan at magpakailanman. Ganun po kaganda ang mabuting balita. Ganun po kagrabe ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ano pa?